Hindi naging madali para kay Councilor Michael Lawana ang halos sampung taong pag-upo nito bilang presidente ng Liga ng Mga Barangay sa Baguio. Anya, isa ito sa pwestong may pinakamalaking responsibilidad.
Ang A B C president kasi is, uh, is a three in one yan, ano, to start to give you a background. Of course, you are the punong barangay of your uh, barangay. You act as uh, an official uh, barangay captain. Second, mag-act ka na bilang isang uh, city councilor. Ano? And third, which is the most important, is you become the president of the, uh, uh, shall we say, the largest and most powerful organization in the entire city. Ito yung Liga ng Mga Barangay.
Isa sa kanyang naging focus bilang leader ng mga kapitan ang trainings ng mga ito.
Actually, uh, yun, it looks like very simple, pero ito ang pinaka-importante, yung uh, orientation training at saka yung uh, making sure na functional yung barangay nila. Because alam mo naman, ang mga barangay officials is uh, they are uh, leaders on their own small area, no?
Ito rin ngayon ang isa sa mga naistutukan ng tumatakbo sa pagkapresidente ng Liga ng Mga Barangay na si Gefa Lower Q M Punong Barangay Rocky Aliping.
Capability building, leadership, orientation seminar, uh, lalong-lalo na sa pag uh, uh, preside during the barangay council, sa katarungang pambarangay law, sa administration, sa mga basic po na kailangan gawin ng isang barangay.
Bukod dito, nais niya at ng kanyang mga kasamahan na mapataas ang kita ng bawat barangay at pati na rin ang pantay-pantay na oportunidad para sa mga ito.
From uh, increase natin yung grant para sa mga barangay, uh, kailangan pong meron din tayong other source of income. Like doon sa taxation po natin, sa mga collections ng mga fees, sa mga certifications, sa mga barangay clearances, sa mga business clearances. We have to see to it that uh, lahat po ng na-generate na pondo ay will redound to the general fund of the barangay and other fundraising activities kasi
Makakatunggali ng grupo ni Aliping ang grupo ni Lower Quirino Hill Punong Barangay Van Dikang na sinubukan naming kunan ng pahayag pero abala pa sa pangangampanya.
It's a three in one. Kaya niyo yung three in one. Hindi lang yung one of the three, ano? At saka, importante, it should be an independent uh, kwan yan, uh, leader, a role model. Hindi yung kung anong sabi ng isang uh, politician dyan, yun ang susundin mo. No, it
Magaganap ang halalan para sa Liga ng Mga Barangay Officers ng Baguio bukas, December fifteen. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.